Halos sa uh, kalahati ng uh, lalawigan ng Naapektuhan, sir. Itong mga nasa tabing lawa mula first district hanggang fourth, yung tabi ng lawa ng uh, nasa lakeshore areas, yun yung uh, apektado. Meron din naman na uh, nagkaroon ng flash flood dito sa mga upland uh, areas namin.
Nakapagtala ng apat na libo, anim na raan at pitungput dalawa na pamilya ng mga evacuees o katumbas na nasa labing pitong libong walong daan at pitungput limang individual ang lalawigan ng Laguna na hanggang ngayon na nasa mga evacuation center pa sa iba't ibang bayan sa probinsya. Ayon kay Laguna Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Head Aldwin Sejo, dahil aniya ito sa pag-apaw ng mga ilog at pagtaas ng tubig sa lawa ng Laguna na naging sanhi ng mga pagbaha. Kabilang sa mga apektado ang mga bayan ng San Pedro, Biñan, Santa Rosa, Calamba, Cabuyao, Bay, Los Baños, Pila, Santa Cruz, Pagsanjan, Lumban, Kalayaan, Santa Maria at Mabitac, Laguna na naapektuhan ng pagbaha at pagtaas ng tubig sa lawa.
Matik tataas siya dahil uh, may mga ilog na umapaw. May mga umapaw na ilog sa iba't ibang bayan na kung saan ang punta ng tubig ng ilog na yun sa Laguna Lake, kaya apektado yung lakeshore municipalities namin, yung L G Us na tabi ng lawa, na apektuhan siya dahil uh, nanggagaling sa iba't ibang probinsya rin yung tubig na bumabagsak sa Laguna Lake.
Sa ngayon, may ilang kalsada pa sa Laguna ang hindi madadaanan ng mga sasakyan dahil sa mataas na tubig baha ang bayan ng Mabitac, Pami Road, Santa Cruz, Bubukal.
May ilang area ho na hindi pa passable, lalo na sa mga maliliit na sasakyan dahil mataas po ho yung tubig sa, sa ibang uh, kalsada namin. Yun yung mga maliliit ang drainage. Kaya ho, tayo naabisuhan din ho yung mga kababayan namin na uh, wag pong, uh, wag munang uh, ipilit yung mga sasakyan nila, lalo na kung maliliit dahil uh, nagko-cause lang ho ng, uh, ng uh, pagbigat ng trapiko at at the same time masisira ho yung sasakyan nila.
Dagdag pa ni Laguna P D R R M O Head Eldwin Sejo, magsasagawa niya ng relief operation ang pamahalaan ng Laguna sa iba't ibang bayan sa lalawigan na nasa mga evacuation center ngayong araw.
Paalala sa mga kababayan namin na patuloy ho na mag-ingat, ano? At uh, patuloy po na maging handa tayo. Siguro ay uh, itong uh, bagyong dumaan na si Kristine ay uh, aral po sa atin. Na kinakailangan po talaga mapagtulong-tulungan po natin yung paghahanda natin. Kinakailangan po ay ready tayo sa anumang uh, posibleng sakuna na posible ho makaharap natin.
Ari Silvestre, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.